Just stop.
Hi guys! Welcome to my channel. Today, andito kami sa Faro, Portugal. Uh, tapos na kaming nag-ikot-ikot ng mga pupuntahan namin. Uh, mamaya, babalik na kami ng Dublin. So, andito kami ngayon sa Mercado Municipal.
Saan ka tatawid?
Maghahanap kami ng kakainan namin. Um, tapos, yan, explore, explore na rin kung anong meron dyan sa loob. Tara, pasukin natin.
Mercado Municipal.
Since nagutom kami sa kalalakad, bumaba muna kami sa Auchan Supermarket, pantawid gutom muna bago mag last dinner tonight dito sa Faro.
Limang kawili-wiling katotohanan tungkol sa Municipal Mercado ng Faro, Portugal. Una, sariwang seafood galing dagat Atlantic. Kilala ang Mercado Municipal ng Faro sa kanilang sariwang huli na isda at pagkaing dagat. Tuwing umaga, makakakita ka ng mga isdang kakasalo pa lang sa dagat tulad ng sardinas, bakalhaw, tuyo, at pulpo. Pangalawa, paraiso ng mga lokal na produkto. Dito mo matitikman ang tunay na lasa ng Portugal, mula sa lokal na keso, tinapay, chorizo, longganisa, hanggang sa mga alak at olive oil na gawang Faro. Pangatlo, makabago pero may tradisyon. Kahit modern ang itsura ng gusali, binibigyang diin pa rin ng merkado ang tradisyonal na kalakaran, bentahan, presyong tawaran, ngiti mula sa tinderong lokal, at kasaysayang humuhuni sa paligid. Pang-apat, lugar ng kulay at kultura. Bukod sa pagkain, may mga tindang bulaklak, handicrafts at lokal na art na pwedeng bilhin, perpekto para sa pasalubong o alaala. Panglima, Instagrammable spot sa Faro. Hindi lang ito pamilihan, isa rin itong patok na backdrop para sa mga Instagram photos dahil sa makukulay na stalls, natural na ilaw, at mga smiling local vendors. So pag nagawi ka o dito sa Faro, pasyalan nyo ang Municipal Mercado. Salamat ulit sa inyo. Sana nagustuhan nyo. Samahan nyo po ako ulit sa susunod kong mga video.